Hello everyone! Ito guys, nagluto ako ngayon ng ulam para sa aking anak na lalaki. Ayan, kasi ito ang kanyang request ngayon, na ito ang kanyang ulam para dinner. Kaya ito na guys, oh, ito na Sir Nelson, ayan, yung aking i-reels ngayon. Ito na. At magluluto din ako ngayon guys ng Choco Moist na ano, cupcake. Ayan, sinalang ko na. Ito na lang ulam ko. Ayan guys, napakasarap ito guys. Ng aking luto ngayon na ano, ulam. Ayan. Ang sa mga babae rin guys, iba rin kanilang ulam. Magluto din sila ng giniling. Kasi ayaw na kumain ng ganito. Ako lang, pati yung anak ko na lalaki, at yung aking pamangkin. Napakasarap talaga nito guys. Uy, ewan ko sa anak kong iba. Ayaw na na alam ko masarap ito. Lalo na pagkatimpla ito guys, napakasarap. Yan, tinikman ko muna ang kanyang ano, kasi ayaw ko ng maalat. Gusto ko talaga perfect lang ang timpla niya. Ayan. Ayan guys, napakasarap nito. Ayan. Ewan ko kung tawag dito eh. Basta kaya nagluto lang ako guys. Kasi ano ito, yung paborito ng anak kong lalaki ba. Tapos ako rin, kumakain ako nito guys. Kasi napakasarap nito. Itong niluto ko ngayon. Napakabango pa guys. Abot sa ibang ano, ibang barangay. Ang amoy niya ba, yung bango niya sa ulam. Ayan. Ayan na guys. Malapit na ito. Inano ko lang ito, pinalambot ko lang muna itong sili ba. Yan, kasi kakainin ko yung sili. Yung ganito ba, yung green. Yan, kasi masarap yan. Ayan na. Thank you for watching guys. Bye-bye.